Dito na naman tayo sa... Anong lugar to kaya?
Camres.
Ha?
Camres three.
Camarin na. Sige, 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 sige. Camarin. Lima-limang tira. Si Kuya fifty para binishoot. Layo, late pa ng ring. Oh. Ah, pug. Grabe. Napakaliit kasi. Yun, wag ka naman papasok. <laughs> Kani.
Ilan na?
Wala pa, wala pa siyang shoot. Tatlo na. O, apat, isa pa, isa na lang. Kuya fifty lang yan mga idol.
Ano ang pasok?
Grabe. Ayan o. Dito tayo. Wala ka na shoot kuya? Ayan. Ako na pangalawa.
Sige. Hindi na ako.
Grabe. Napaka ano kuya, malayo kasi sobra.
Range, range niya yun.
Ito. Ha?
Range niya yun.
Ah, kaya pala gusto ni kuya. At ilan na, ilan na? Apat, tatlo. Hmm. Ano lang? Video-video lang. Yun!
Pasok mo na yan, boy. Diretso.
Ah, video mo muna. Okay, okay, ayan.
Okay, dito kami sa Camarin. Videoan ko siya. Vlogger to si Kuya eh.
Wala nakashoot ah, wala nakashoot lahat ah.
Ay, ako pa, ya. Uli ako. No. Oh, dalawa. No. Dalawa na lang ya. Okay na yan. Wala na, sure ball, sure ball na sa'yo yan. Dalawa. Sa'yo na yan.
Wala na.
Ako na ang video maya.
Okay. <laughs>
Ang layo. Tira muna nga ako.
Grabe, nakadalawa lang sa limang shoot, limang tira. Ayan. Sa? Ah, wala pa. Hmm. Ito, Teo.
Timplahan to, toyo. Kalamansi.
Bawang.
Oh.
Toyo lang.
Pahirapan talaga mag-shoot dyan. Apaka, di pa man yung bola, hinahangin. Yon!
Abeo.
Dito tayo. For settlement. Oy, sablay talo na. Ayan, mga kalaban namin dito. Padayo na naman dito. Ba! Grabe yun. Oh, sablay talo. Uy, but kala ko tatabla pa, panalo tayo.